Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata walong daan at limampu't anim hanggang walong daan at animnapu. Kabanata walong daan at limampu't anim. Bukod dito, ang buong tao ay tila napaka-awkward, at hindi niya alam kung saan ilalagay ang magkabilang kamay. Kaya tuloy-tuloy lang ang pagkuskus niya gamit ang kanyang mga daliri. Naunawaan kaagad ni Charlie na dapat ang dalawang nasa katanghaliang gulang at matatanda, ay may ilang mga hindi pangkaraniwang alaala tungkol sa pagluluto at pagkain, o tungkol sa pag-uwi kasama niya. Nalaman din ni Paul na tila hindi tama ang mga bagay. Ngunit nahihiya siyang magsabi ng kahit ano, kaya nasabi niya lang kay Charlie, Mister Charlie, punta muna tayo sa box. Kasabay nito, sinabi niya kay Mei Ching, Mom, mahigit sampung oras ka na sa eroplano. Ikaw ay dapat na medyo pagod. Kung gusto ninyong mag-usap ni Uncle Wilson, maaari tayong umupo sa kahon at mag-usap. Noon lang biglang bumalik sa katinoan si Mei Ching. Kung ano lang ang iniisip niya ngayon, ay ang nakaraan kay Jacob, at naalala pa ang mga detalye ng unang pagkakataon nila ni Jacob. Halos limampung taong gulang, bigla siyang namula at nagmadaling sinunod ang sinabi ng kanyang anak at sinabi, Oo, tama, nakikita mong nalilito na tayong lahat, umupo tayo sa kahon at makipag-usap. Nagmamadali ding sinabi ni Jacob, Okay, maupo tayo sa kahon at mag-usap, naisipan ko lang makipag-chat, pero nakalimutan ko na. Walang magawang umiling si Charlie, at napabuntong hininga pa sa kanyang puso. Mukhang ang dalawang tao ay talagang nakikipaglaban sa apoy. At ito ay ang tuyong kahoy at nagngangalit na apoy, na naghihintay ng higit sa dalawampung taon. Kung nagkikita sila at binibigyan sila ng pagkakataong masunog, tapos siguradong mag-aapoy ito ng nagngangalit na apoy. Nanguna si Charlie, na dinala ang lahat sa dining department ng Shangri-La. Ang manager ng catering department ay matagal nang inutusan. Sa sandaling nakita niya si Charlie, agad niya itong binati at magalang na tinanong, Hello sir, are you a member of Shangri-La? Umiling si Charlie at sinabi, Hindi ako miyembro, pero hiniling ko sa isang kaibigan na mag-book ng isang kahon para sa akin.
Nagmamadaling nagtanong muli ang kabilang partido, kung gayon, ano ang iyong apelyido? Anong numero ng kahon ay nakalaan? Sabi ni Charlie, Wade ang apelyido ko, pero hindi ko alam kung anong box number ang nabook para sa akin. Nagbook ako ng kahon sa pamamagitan ng iyong presidente Isaac. Agad na yumuko ang kabilang partido ng may paggalang at sinabi, ikaw si Mister Charlie, kami ay naghanda ng kahon para sa iyo. Sumama ka sa akin. Bahagyang ngumiti si Charlie, tumango at sinabing, salamat. Dinala ng manager ng catering department ang apat na tao sa kahon. Tanong ni Paul. Nagtataka si Charlie. Mister Charlie, kilala mo ba si Mister Isaac? Tumango si Charlie at ngumiti at sinabi, alam ko, pero hindi ako pamilyar. Paul subconsciously said, mukhang pag-aari ng pamilya Wade ang Shangri-La, at si Mister Isaac, ang tagapagsalita ng pamilya Wade. Nagtataka namang tumingin si Charlie kay Paul. Hindi niya talaga akalain na hahawakan ito ng Amerikanong ito ang napakalinaw ng lugar. Kaya napangiti siya at nagtanong, Mister Paul, maraming takdang aralin ang ginawa mo para sa Oris Hill, tama? Tumango si Paul at sinabi, bago ko ilipat ang kumpanya sa Oris Hill, sinimulan ko nang maunawaan ang ilang sitwasyon sa Oris Hill. Pagkatapos ng lahat, ang kumpanya ay ang pagsisikap ng aking ama. Hindi ko ito madadala sa isang lugar na walang paghahanda. Sa kakaibang kapaligiran. Hindi napigilan ni Charlie na humanga, Mister Paul, napakametikuloso mo at forward-looking. Naniniwala ako na magagawa mong umunlad sa Oris Hill sa hinaharap. Bahagyang ngumiti si Paul. Ipinasa ni Charlie ang award. Pagkatapos noon, may bigla siyang naalala. Tumingin siya kay Charlie at nagtanong na nagtataka. Mister Charlie, ang iyong apelyido ay Wade, at kilala mo si Mister Isaac mula sa Shangri-La. Ikaw ba ay mula sa pamilyang Wade ng East Cliff? Kabanata walong daan at limampu't pito. Talagang hindi inaasahan ni Charlie na mahulaan ni Paul ang kanyang pagkakakilanlan ng sabay-sabay. Gayunpaman, alam niya na si Paul ay gumagawa lamang ng isang hula, at hindi niya maamin ang ganitong uri ng bagay. Tatanggi na sana si Charlie. Tumawa ang matandang guro sa gilid at sinabi, "Oh, Paul, masyado ka talagang nag-iisip. Ang manugang ko ay ang manugang na na-recruit sa aming pamilya. Kung siya ay mula sa pamilya Wade, natatakot ako na ang aming pamilya ay lumipad sa sanga at maging isang phoenix."
Kahit na si Jacob ay karaniwang hindi masyadong motivated, at hindi siya gumagawa ng anumang negosyo. Pero alam pa rin niya ang pangalan ng pamilyang Wade sa East Cliff. Masasabi pa nga na walang gaanong tao sa China ang hindi nakakakilala sa pamilya Wade, dahil sikat na sikat ang pamilyang Wade. Dahil dito, imposibleng maniwala siyang si Charlie ay kabilang sa pamilya Wade, sapagkat napakaraming tao na may apelyidong Wade sa mundong ito, ngunit isa lamang ang pamilya Wade. Alam na alam niya ang karanasan ni Charlie sa buhay. Noong bata pa siya, pinasok niya ang bahay ampunan. Noong siya ay labing walo, lumabas siya para magtrabaho sa construction site. Noong siya ay nasa early twenties, inuwi siya ng kanyang ama at naging sariling manugang. Paano ang gayong tao ay kabilang sa pamilya Wade? Kung si Charlie ay magiging pamilya Wade ng Eastcliff, hindi ba siya ang nawawalang young master ng pamilya? Nang mabalitaan ni Paul na manugang si Charlie, agad niyang napagtanto na mali ang kanyang hula. Pagkatapos ng lahat, anong uri ng pamilya ang pamilya Wade? Bakit hinahayaan ng isang pamilya ang kanilang young master na maging manugang ng iba? Maging ang presidente ng Estados Unidos ay hindi maaaring magkaroon ng gayong mga kwalipikasyon. Kaya ngumiti siya at sinabi kay Charlie, mukhang mali ang pagkakaintindi ko. Ikinalulungkot ko, ngunit ang pangunahing dahilan ay ang pangalan mo ay Wade, at ang Shangri-La na ito ay pag-aari ng pamilya Wade, kaya masyado akong nag-iisip. Sana mapatawad ako ni Mister Charlie. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabi, Mister Paul, hindi mo kailangang maging magalang. Habang nag-uusap sila, dinala sila ng manager ng catering department sa pinto ng kahon, at magalang na sinabi sa apat na tao, Mister Wade, at mga bisita, mangyaring pumasok sa loob. Pumasok silang apat sa kahon, at inanyayahan ni Charlie ang kanyang biyenan na maupo sa pangunahing upuan. Pagkatapos ay sinabi sa kanyang unang mahal na si Mei Ching, Tita, maupo ka sa tabi ng aking biyenan. Pagkatapos ng lahat, napakaraming taon na kayong nagkahiwalay. Hindi pa kayo nagkita, dapat maraming bagay ang gusto niyong pag-usapan. Tumango si Mei Ching at nakangiting nagsabi, Okay, pagkatapos ay maaari kang umupo kasama si Paul. I think marami din kayong pwedeng pag-usapan ni Paul. Nagmamadaling tumango si Charlie at sumang-ayon, ngunit patuloy na ipinaalala sa kanyang sarili na dapat ay mas maging maingat siya kapag nagsasalita sa harap ni Paul. Dahil ang taong ito hindi simple. Pagkaupo, iniabot ni Charlie ang menu sa dalawang matanda, at pina-order sila ng ilang pagkain na nagustuhan nila.
Nagmamadaling sinabi ni Jacob, "Oo, Mei Ching, naalala ko pa kung aling mga pagkain ang gusto mong kainin. Hayaan mo akong mamili para sa'yo." Nagtatakang tanong ni Mei Ching. Hindi, pagkatapos ng lahat ng mga taon na ito, naalala mo ba kung ano ang gusto kong kainin? Ngumiti si Jacob at sinabi, "Siyempre, hindi ko talaga malilimutan ito." Pagkasabi noon, kinuha ni Jacob ang menu at nag-order ng ilang pagkain sa waiter, na lahat ay mga lokal na pagkain mula sa Oris Hill. Sa tuwing nag-o-order si Jacob ng ulam, mas nagulat ang ekspresyon ni Mei Ching. Pagkatapos ng ilang beses na pag-utos ni Jacob sa isang hininga, napatulala na siya sa sorpresa. Dahil bawat ulam na inorder niya ay Oris Hill dish na sobrang nagustuhan niya noon. Kabanata eight fifty-eight. Hindi napigilan ni Mei Ching na mapabuntong hininga. Hindi ko inaasahan na naalala mo pa rin ang mga pagkain ito. Upang maging honest, ang ilan sa kanila ay hindi ko na maalala ngayon. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Mei Ching, sa totoo lang, ang pagkain sa aking bayan sa Suzhou ay masarap din, pero hindi ko alam kung bakit pagkatapos kong makarating sa Ores Hill at pumasok sa unibersidad, mas gusto ko ang mga lokal na pagkain ng Ores Hill. Napangiti si Jacob at sinabing, naalala ko pa na lagi mong sinasabi na gagawin mo ang ilang mga pagkain para subukan. Sayang naman. Sa pagsasalita tungkol dito, nagmamadaling nagtanong si Jacob, nga pala, Mei Ching, sinabi namin ngayon lang tungkol sa pagpunta sa bahay ko para magluto at kumain. Paano mo iniisip ito? To be honest, ako ay naghintay ng napakaraming taon, at gusto kong mapagtanto ito. Nang marinig ito ni Mei Ching, lalong naantig ang kanyang puso, kaya't sinabi niya, wala akong problema. Hindi ko alam kung may oras si Paul sa gabi. Pagkatapos magsalita, tumingin siya sa anak niyang si Paul at nagtanong, Anak, mayroon ka bang ibang arrangement sa gabi? Kung wala, paano kung pumunta tayo sa bahay ng Tito Wilson mo, para sa hapunan ng magkasama? Makikita mo rin pala ang anak ni Uncle Wilson. Tumango lang si Paul at ngumiti at sinabi, kung gayon, hindi ko talaga mahihiling yon. Nang marinig ito ni Jacob, natuwa siya. Agad siyang nagsalita, kung gayon, gagawin natin ito, Mei Ching, kung anong mga pagkain ang lulutuin para sa gabi. Ngumiti si Mei Ching at sinabi, oo, ngayon hayaan mo akong sabihin na hindi ko talaga masabi.
Pagkatapos noon, bigla siyang may naalala at napangiti, bakit hindi natin dagdagan ang WeChat account? Sasabihin ko sa'yo sa WeChat kapag naisip ko na ito. At pagkatapos ay sabihin ko sa'yo para tulungan mo akong pumunta sa palengke ng gulay. Bilhin ang lahat ng sangkap, ipadala rin sa akin ang address ng iyong tahanan, at sasama ko sa aking anak bandang alas singko trenta ng hapon. Sa sobrang tuwa ni Jacob ay kinuha niya ang kanyang mobile phone, binuksan ang kanyang WeChat scan function, at sinabi, Mei Ching, escan ko ang iyong telepono. Mahigit dalawampung taon nang hindi nag-uusap ang dalawa, kahit na ang telepono number ni Jacob. Hiniling ni Mei Ching na pansamantalang dumating ang isang matandang kaklase, kaya hindi na kailanman nagdagdag ng WeChat. Sa panahong ito, naging mas mahalaga ang WeChat kaysa mga numero ng mobile phone. Ang iyong mobile phone number courier, food delivery person, at kahit telemarketing. Alam ng lahat ng mga scammer sa panluloko sa telecom, ngunit ang iyong WeChat ay dapat para sa iyong mabuting kaibigan o isang taong kilala mo. Sa makatuwid, ang kakayahang magdagdag sa WeChat ay ang pinakamalapit na paraan ng pakikipag-ugnayan. Higit pa, pagkatapos idagdag ang WeChat, makikita mo ang circle of friends ng kabilang partido, makikita mo ang mga larawan ng kabilang partido, mga video ng kabilang partido, at bawat bahagi ng buhay ng partido. Kung ang isang tao ay may damdamin para sa ibang tao, tiyak na nais niyang tingnan sa lahat ng circle of friends niya. Sa sandaling ito, halos magkapareho ang iniisip nina Jacob at Mei Ching. Nang makitang nagdagdag na ng WeChat ang dalawa, kinuha rin ni Paul sa gilid ang kanyang cellphone, at magalang na sinabi kay Charlie, "Charlie, bakit hindi natin idagdag ang WeChat sa isa't isa, at mag-iwan ng contact information?" Hindi talaga gusto ni Charlie ang pagdaragdag ng mga estranghero sa WeChat, ngunit dahil kinuha ni Paul ang pagkukusa na sabihin ito, ngunit hindi siya madaling tumanggi, kaya binuksan niya ang kanyang mobile phone at iniskan ito at sinabi, "Okay, hayaan mong escan ko ang sayo." Matapos idagdag ng dalawa ang WeChat, curious na tinanong ni Paul si Charlie, "Mister Charlie, gusto kong malaman kung anong ginagawa mo sa buhay." Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabi, "Hindi ako kasing taas mo, nananatili lang ako sa bahay. Aking nakasanayang trabaho ay paglilinis, paglalaba, pagbili ng mga gulay at pagluluto." Matapos makinig kay Paul, nagulat siya, ngunit hindi siya nagpakita ng anumang mga mata o ekspresyon, na mababa ang tingin kay Charlie. Ngumiti siya at sinabing, "Charlie, napakasarap din ng buhay na ito. Maluwag at matikas. To be honest, naiinggit ako."
Kabanata walong daan at limampu't siyam. Pagkatapos ng lahat, si Paul ay ipinanganak sa isang pamilya ng mataas na ranggo na intelektual, kaya ang pangkalahatang kalidad ay medyo mataas. Hindi katulad ng iba, nang marinig niya na manugang si Charlie, tumingin siya sa iba. At hindi nakaramdam ng kahihiyan si Charlie, kung tutuusin. Hindi isa o dalawang araw para sa kanya na magkaroon ng masamang damdamin tungkol sa pagiging live-in son-in-law. Sa pagkakataong ito, muling sinabi ni Paul kay Charlie, "Nga pala, Charlie, dahil kilala mo si Mister Isaac mula sa Shangri-La, ngunit hindi ko alam kung maginhawa para sa iyo na maglaan ng ilang oras para ilakad mo ko. Pagkatapos ng lahat, inilipat ko lang ang kumpanya pabalik sa Oris Hill. Kailangan din namin ito upang aktibong palawakin ang mga lokal na mapagkukunan at contact sa Oris Hill. Kung matutulungan ako ni Charlie sa pamamagitan nito, kung gayon ay tiyak na hindi kita pakikitunguhan ng masama." Ayaw ni Charlie na malaman ni Paul kung gaano siya kalapit kay Isaac. Kung tutuusin, halos nahulaan niya ang relasyon sa pagitan niya at ng pamilya Wade ngayon lang. Kung nakuha niya na makilala si Isaac sa pamamagitan ng kanyang sarili, maaaring natutunan niya ito. Tikman ang higit pang mga detalye, kaya humingi siya ng tawad at sinabi kay Paul, "Paul, to tell you honestly, I don't know Mister Isaac. It happens na nagkaroon ako ng personal na relasyon sa isang kaibigan niya, at ikinahihiya ko ito. Ang taong yon ay nakilala ko noong tumulong ako sa iba na manood ng Feng Shui." Feng Shui, nagtatakang tanong ni Paul, "Charlie, Feng Shui master ka ba?" Bahagyang ngumiti si Charlie at mahinahong sinabi, "Hindi ko masabi kung ano ang Feng Shui master. Ito ay walang iba kundi ang pagbabasa ng ilang mga libro, at pag-aaral sa Old Master sa ilang sandali. Upang sabihin mo ng tahasan, medyo kalokohan." Si Jacob sa gilid ay natakot na mapahiya si Charlie, at nagtanong ng buong buo. "By the way, Paul, anong negosyo ang ginagawa ng kumpanya mo? Lumipat na sila mula sa United States hanggang Oris Hill partikular, kaya dapat napakalaki ng negosyo, di ba?" Napangiti si Paul at sinabi, "Uncle Wilson, ang kumpanya namin ay talagang isang multinational law firm. Pangunahing nagbibigay ng high-end na legal na suporta para sa ilang Fortune limandaan na kumpanya." Nagtatakang tanong ni Jacob, "Paul, abogado ka ba?" Tumango si Paul at sinabi, "Yes, Tio Wilson, pareho kaming abogado ng tatay ko."
Upang maging malinaw, minana ang kanyang mantle. Sinabi ni Jacob ng may damdamin, ang mga kinakailangan para sa pagiging abogado sa Estados Unidos ay parang napakataas, di ba? Sa pangkalahatan, tila kailangan mo ng P H D? Bahagyang ngumiti si Paul at sinabi, Tito Wilson, tama ka. Mayroong dalawang propesyon sa Estados Unidos na may pinakamataas na kinakailangan para sa mga kwalipikasyong pang-akademiko. Isa ay doktor at ang isa ay abogado. Sa pangkalahatan, ang isang rehistradong abogado ay dapat na hindi bababa sa isang law school at nagtapos ng master's degree. Bahagyang tumango si Jacob at nagtanong, kung gayon, anong degree mo? Mapakumbabang sinabi ni Paul, ako ay P H D mula sa Yale Law School. Tumango si Jacob sa pagkamangha at sinabing, Yale University, world-class university yan. Talagang kamangha-mangha na matanggap sa isang doctorate sa ganitong uri ng unibersidad. Seryosong sinabi ni Paul, sinasabi sa iyo ni Uncle na kahit kumuha ka ng doctoral degree, ikaw lang ay may mga kwalipikasyon upang maging isang regular na abogado. Ang isang tunay na mahusay na abogado ay nangangailangan ng mahabang panahon ng paglago, ang ilan ay sampung taon. Higit sa isang taon ng karanasan sa pagtatrabaho at praktikal na karanasan, sa daan-daang matagumpay na mga kaso ay hindi sapat, kaya para sa akin, ako ay isang entry level na mag-aaral sa elementarya. Sa pagsasalita tungkol dito, tumingin si Paul sa kanyang ina at sinabi, sa totoo lang, mayroon lang akong natapos. Kung ako ay magpapatakbo ng aming sariling law firm ng independyente, ang aking sariling karanasan ay hindi sapat, kaya sa ibabaw lang ako. Kinuha ko ang posisyon ng general manager. Pero ang nanay ko talaga ang tumulong sa akin behind the scenes, at gumabay sa akin na patakbuhin ang kumpanya. Kung wala ang tulong niya, malamang na masira ang kumpanya sa aking mga kamay. Kabanata walong daan at anim na po. Napatingin si Jacob kay Mei Ching nang may pagtataka at bumulong. Oo, Mei Ching, ikaw ba ay marunong sa batas at law firm? Napangiti si Paul at sinabi, Tito Wilson, huwag mong maliitin ang aking ina. Sa katunayan, si nanay ay isa ring P H D student sa Yale Law School. Siya at ang aking ama ay nagkita at nagpakasal sa Yale Law School. Ang tatay ko ang nagtatag ng law firm ng pamilya, at ang nanay ko naman ay nandoon para tulungan siya. Kung wala ang mabuting tulong ng aking ina, hindi magiging maayos ang karera ng aking ama para magtagumpay. Kaagad, napabuntong hininga si Paul na may pag-aalipusta sa sarili. Hindi pa lumaki ang kakayahan ko.
Gayunpaman, kaya kailangan kong abalahin ang aking ina sa lahat ng oras. Ngumiti si Mei Ching at sinabing, "Anak, sa katunayan, napakahusay ng nagawa mo. Umaasa ako na maaari kang lumaki sa lalong madaling panahon, at pagkatapos ay kunin ang kumpanya ng buo. Sa kasong ito, hindi na kailangang magtrabaho ng husto si nanay." Dahil doon, hindi napigilan ni Mei Ching na mapabuntong hininga. Bumalik na si nanay sa Ores Hill. Ang pinakamalaking ideya sa aking puso ay hindi upang simulan ang negosyo ng ating pamilya sa Ores Hill, ngunit upang tamasahin ang pagreretiro ng isang Chinese lady sa lungsod. Pagkatapos, tumingin si Mei Ching kay Jacob at bumuntong hininga sa kanyang puso. Nagsumikap ako sa Estados Unidos sa loob ng maraming taon, ngunit talagang pagod na pagod ako sa aking karera. At saka, hindi ko pa talaga naramdaman ang sarap ng pag-ibig, kaya gusto ko na ngayong bumalik sa bansa, mag-concentrate ka sa pagiging lady, at kung bibigyan ng pagkakataon, siya umaasa na makasama si Jacob, ang kanyang unang pag-ibig. Kung itutuloy mo ang hangganan, ito ay bumawi sa mga pinagsisisihan niya sa loob ng maraming taon. Alam din niya na ang mga abogado sa Estados Unidos ay talagang isang napakatanyag na propesyon. Dahil maraming demanda sa Estados Unidos na napakataas ng kabayaran, kadalasan ay sampung milyon, kahit na daan-daang milyon. Ayon sa mga ulat ng media, ilang taon na ang nakalipas, may nagdemanda kay Marlboro, isang sikat na American tobacco brand, para sa pag-udyok sa paninigarilyo at sanhi ng kamatayan. Ang Korte ng Amerika, kahit na iginawad ng daan-daang milyon bilang kabayaran. Mayroon ding isang lalaking Asyano na binugbog ng security ng American Airlines sa eroplano. Ang insidenteng yon ay may napakasamang epekto sa airline. Sa huli, nanalo ang abogado ng sampu-sampung milyon na kabayaran para sa lalaking Asyano. Para sa mga abogado, kailangan din nilang makatanggap ng hindi bababa sa tatlumpu hanggang limampung porsyento ng halaga ng kabayaran, at minsan mas mataas pa. Sa makatuwid, ito ang dahilan kung bakit ang mga abogado sa Estados Unidos ay napaka-propesyonal at sila ay desperado lang na magsampa ng kaso, at gawin pa ang lahat ng gusto nila. Dahil ang mga benepisyo sa likod nito ay talagang napakalaki, posibleng manalo ng isang malaking demanda, at ang direktang kabayaran ay nahahati sa ilang milyon, na mas madali kaysa sa mga ordinaryong tao na kumita ng pera. Sa makatuwid, sa Estados Unidos, ang katayuan ng mga abogado ay napakataas din, at lahat sila ay mataas na uri ng mga tao.
Lalo na ang ilan sa mga mas sikat na superhero sa United States. Mga taong tulad nito sa pangkalahatan ay maaaring maging mga bilyonaryo. At kahit na maraming mga bituin na bilyonaryo at mahalaga na Amerikanong panauhin. Kaya naman, hindi mapigilan ni Jacob na maging mas mababa sa kanyang puso, dahil nahulaan niya na ang pamilya ni Mei Ching ay dapat na napakayaman, kahit na sapat upang gawin ng kanilang ina at ang anak ay maging isang upper-class society sa Ores Hill. Sa kaibahan, wala siyang masasabi.